Naghahanap ka ba ng pagkakakitaan? Abay mga ka-friendship, pwedeng pwede po itong espasol dahil napakadali lang po nitong gawin. Hindi din po ganun kamahal ang kanyang ingredients kaya kayang-kaya po ninyong gumawa na rin. Basta din po ay malakas ang inyong braso ay talaga naman pong pwedeng pwede kayong gumawa ng espasol. Sa paggawa nga po ng espasol ay hindi mawawala ang gata kaya po tayo ay magata muna ng niyog. At pagkatapos nga po nating magata ng niyog ay tayo naman po ay magsangag nitong glutinous rice. Ay bali po 6 cups na glutinous rice ang ating sinangag dyan. At haluin lang po natin ng haluin hanggang sa mag medyo brown yung kanyang kulay. At dahil nga po medyo brown na yung kanyang kulay ay atin na po yung ahunin. Ilagay po muna natin dito yan sa pinggan ng panahon pa ni Kupong-Kupong. At magapakulo po muna tayo ng 2 cups na gata at isang ibap na malaking gatas. At maglagay din po tayo dyan ng 2 cups na asukal, 1 tablespoon na asin at 1 tablespoon na vanilla. Ay gayon nga lang po kasimple ang ating ingredients sa ating agawing espasol. At dahil nga po sa kahahalo natin ay kumulo na siya ay ilagay na po natin yung ating sinangag na glutinous rice. At dahil nga po na ilagay na natin yung glutinous rice ay tayo po ay halo na ng halo. Kaya ang sabi ko nga po sa inyo ay dapat malakas ang inyong braso at tayo po ay halo dyan ng halo. Gayon. At kung meron naman po kayong non-sticky pan ay mas maganda na yun po ang inyong gamitin para madali lang po pag tayo ay maghahalo ng maghahalo. At pag nagluto nga po tayo ng espasol ay hindi po talaga pwede ang mahihindutin ay este mahinhin pala. Dahil nga po makamahirap siyang haluin para po tayong nagawa din ng kalamay. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay pwedeng pwede na po natin yang ahunin. Dahil nga po nagtira tayo ng glutinous rice dun sa ating sinangag ay lagyan na po natin yung ating lagayan. Para po pag nilagay natin yung ating espasol ay hindi po madikit, gayon. At simulan na nga po nating iplat yan dito sa ating lagayan. Ay kaya po man din yung mga matatanda pag po tayo ay nasobrahan ng pulbo, tayo po ay inasabihan para po tayong mga espasol. Dahil nga po ay ganyan ang itsura. Naglagay po ulit tayo ng kaunting sinangag ng glutinous rice sa ibabaw. At ayan na nga po, plat na plat na po yung ibabaw ng ating espasol. Ay medyo naparami nga lang po ang lagay natin ng sinangag na espasol. Ay ayos laang naman po yan. Ang sabi nga po, di na baling sobra, wag laang kulang. Gayon. Pagkatapos nga po nating iplat yan ay atin naman pong hiwa-hiwain. At kung pangbenta nga po natin yan ay dapat po ay pantay-pantay ang ating hiwa at kakaawa naman po kung ang mabibentahan natin ay napakaliit ang makukuha. At hiwain po natin yan sa gitna at pag hindi naman po natin hiniwa yan ay napakahaba naman po. At ayan na nga po ang ating Friendzie Ella Espasol. At simulan na nga po nating ibalot yan. At sa bond paper nga po natin yan binalot.
Ay napakadali lang po talaga niyang ibalot. At pagkatapos nga po nating bilutin yan ay atupiin naman po natin sa magkabilang tabi para magsara. At kung hindi lang po talaga mahihiyain ang aking mga pamangkin ay pwedeng pwede po talaga silang magbenta nito sa school para kakoy may pandagdag na sila sa kanilang pambaon. Ayan ang mga mahihiyain laang po talaga. Ay hindi po ba yan naman katulad nung ako'y nag-aaral pa at nako ay pag ako po'y hindi inalutuan ng nanay ko ng hotcake na pangtinda ay ako po'y nagaiyak pa. At kapag po inakwento ko aring kwentong ari sa kanila ay nako po ay ako'y apagtawanan pa. At dahil nga po kakikwento ko sa inyo ay medyo marami-rami na yung ating binalot. At ipak na nga po natin ito sa plastic. At pag ibinenta nga po natin ito ng per piece ay 5 piso po ang isa. At pag naman po yan ay binenta natin ng per pack, yan naman po ay 50 pesos. Kaya naman po kung nag-iisip kayo kung ano ang pwedeng ibenta ay pwedeng pwede po ito. Dahil nga po hindi naman kamahalan ang kanyang ingredients. At napakadali lang din po talaga nitong lutuin. At ayan na nga po, natapos na natin yung dalawang balot. At ganito nga po kalambot ang ating nilutong espasol. Kaya naman ano pang iniintay natin, tikman na natin yan. Ay talaga naman pong napakalambot ng ating pagkakaluto. At tamang-tama lang din po ang kanyang tamis. Ay nako po, ay pwedeng pwede po talaga itong pangbenta. At sa sarap nga po ng ating pagkakagawa ay ang dami na naman po nating nakain. Mga ka-Frenzy, thank you for watching po and see you again, guys!